Pinamalas ng Special Action Force o S A F ang kanilang kakayahan sa pagtugon sa hostage crisis. Pakay ng capability demonstration na malaman kung ano mga dapat gawin sakali magkaroon muli ng emergency situation. Saksi si Raffy Tima.
Isa lang ito sa mga eksenang ikinadismaya ng lahat ng mga nakapanood sa bus hostage taking, kabilang na ang Pangulong Noynoy Aquino.
Yung napakatagal na pagpasok ng swat, yung hindi alam nung gagawin na swat, doon po talaga napuno na tayo.
Kaya naman tinutukan ng Pangulo ang isinagawang capability demonstration ng P N P Special Action Force sa tinatawag na Tactical Intervention on an Enclosed Space para malaman kung anong dapat gawin sakaling maulit ang hostage taking.
Intelligence team item which list which was formulated way back in two thousand
Halos kahalintulad ng nangyari sa Quirino Grandstand ng senaryo. Isang bus ang hinostage kung saan ang hostage taker ay may armas na baril at granada. Pati ang bus na ginamit halos kapareho rin ng Hong Thai bus sa Quirino Grandstand na may laminated glass na pintuan at bintana. Sinimula ng demo sa puntong nalaman ng Special Action Force na kailangan nilang rumisponde sa krisis
as a Bible for the crisis response group
Sumumbolong, sumumbolong.
hanggang sa pagtungo sa lugar ng hostage taking.
This is the commander. I am in control. The green light is on.
Concealment for the area where they can stand.
Pati pagsugod sa bus pulido at may dalawa pang backup plan.
They're going to take out the mere side mirrors of the bus
Sa Plan A, isang explosive device ang itinanim sa pintuan ng bus bilang distraction. Kasabay nito, may idinikit ding pampasabog sa bintana ng bus. Pagsabog ng bomba sa pintuan, mabilis na winasak ng mga S A F ang pinasabugan ring bintana, kapansin-pansin ang gamit nilang maliliit na hagdan.
in a split seconds.
Roger on that.
How time to clear and panel the bus to ensure that any almost the same as in
Ilang segundo lang nakapasok ng mga tauhan ng S A F sa loob ng bus at napatay ang hostage taker. Sa Plan B, sumugod sila mula sa likurang bahagi ng sasakyan gamit ang ballistic shield.
will be gaining entry to the bus passing through the main door.
Pero sa pagkakataong ito, sa mismong pintuan sila papasok matapos itong pasabugan.
This is a situation wherein the entry team will not be able to gain entry using emergency door.
At ang Plan C, halos katulad ng nangyari sa August twenty-three hostage taking, hindi mabuksan ang mismong pinto at emergency exit ng bus. Hindi rin sila makapasok sa pamamagitan ng bintana. Kaya naman isang B one fifty ang kanilang ginamit para wasakin ang windshield ng bus para makapasok at wakasan ang hostage taking. Nasiya naman umano ang Pangulo sa demonstrasyon. Matapos nito, sinuri ng Pangulo ang mga kagamitan ng S A F kabilang ang kanilang mga sniper rifles at mga locally manufactured na rescue boats. Ayon sa S A F, ang kanilang mga ipinakita sa harap ng Pangulo ay naroon sa Quirino Grandstand nang mangyari ang hostage taking maliban sa B one fifty Armored Personnel Carrier. Ako si Raffy Tima, ang inyo Saksi.